Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay. Ngayon ay gusto ko namang ibahagi ang isang katanungan ng isang mananampalataya. Kuya, paano natin napapatunayan na sumusunod tayo sa kalooban ng Diyos? Ayon sa aking pananaliksik at pag-aaral, una, napakahalaga ng pagsunod sa kalooban ng Diyos ay sa pamamagitan ng pagmamagandang loob. Ang loob kasi ang napakahalaga sa buhay ng tao. Ang loob, kaloob-looban natin ay ang paninirahan ng Diyos. Ikalawa, merong pagmamalasakit sa kapwa at kalikasan. So, ang mahalaga dito ay yung pagmamalasakit sa kapwa at huwag nating kalimutan ang kalikasan. Kung kalooban ng Diyos ang sinusundan natin, marunong tayong magmalasakit sa isa't isa. So, hindi lamang sa ating pansarili at meron tayong pagmamalasakit sa kapwa. Hindi nakakalimot sa paggawa ng mabuti at sa hiwaga ng kalikasan. Ganito tayo nagmamagandang loob. Ito ang kalooban ng Diyos. Katulad ng pangarap ng Diyos. Ano ang pangarap ng Diyos? Pangarap ng Diyos na nakikiisa tayo sa kanyang pagsisikap na magkaroon ng magandang buhay ang sangnilikha at bukal sa loob nating mga tao ang kabutihan. Kabutihan na dumamay upang lumigaya ang lahat. Kaya nga kahit sa ating mga gawain, kahit tayo ay nasa ibang bansa o OFW, iniisip natin ang kapakanan ng ating kapwa at minsan ay hindi na natin napapahalagahan ang ating sarili upang lumigaya lang ang ating pamilya.
Ang isa pa dito ay pinahahalagahan din natin ang kalikasan upang ito ay pagyamanin para sa kinabukasan ng sangnilikha. So napakahalaga ang pagpapahalaga sa kalikasan. So ang pagkukusang loob natin na kabutihang ito ay kagustuhan ng Diyos para sa atin. So mapapatunayan lamang natin ang kalooban ng Diyos dito sa pagmamalasakit at pagmamagandang loob. Kaya ang kagandahang loob ang tirahan ng Espiritu Santo at sana ay maging babad tayo upang tingnan natin ang ating kaloob-looban na siyang tirahan ng Espiritu upang ang ating mga sinasabi, ating mga desisyon ay nanggagaling sa ugnayan natin sa Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana ay natulungan tayo na mapatunayan ang kalooban ng Diyos para sa atin. Panalangin tayo. Mahal naming Panginoon, maraming maraming salamat po sa patuloy mong pagmamagandang loob at pagmamalasakit namin sa aming kapwa upang kami ay maging katuwang mo, lalong-lalo na sa kalikasan, upang pahalagahan namin ang aming kapwa, pahalagahan namin ang iyong kabutihang nasimulan. Ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.